Nung naranasan ko ang pagtawag ng Panginoon, ang kanyang pagliligtas mula sa trahedyang aking naranasan, napagdesisyonan ko na na siya ay pagsilbihan. Napagdesisyonan ko na ialay ang aking buhay at maglingkod sa Kanya. Kaya't ako ay nag-aral ng Kanyang mga salita, pinag-aralan ko ang Kanyang mga katotohanan upang mas lalo pang lumalim ang aking pagkilala at relasyon sa Panginoon. Tara, takbo tayo kay Lord.
And I will run to you,
3 buwan akong nag-aral ng Kanyang mga salita. 3 buwang sinaliksik ang Kanyang mga katotohanan ukol sa pagliligtas at ang pamumuhay ng naayon sa Kanyang kalooban at kautusan. At ngayon, handa na ako upang selyuhan na ang faith na ito, upang selyuhan na ang aking relasyon sa Panginoon, at upang ilubog na ang dati kong buhay. As the Lord will purify me and cleanse me through this water baptism, and as I look forward for the breakthrough that's coming from God, and to accept and partake to the Great Commission, pronounce the goodness of God, ideklara ang kanyang kabutihan at kadakilaan, at itanghal siya sa kalagitnaan ng sanlibutan.